Bento cake tayo for today's video. Ang theme na gagawin natin ay Lego inspired. Ito pala ay may kasama ring half dozen cupcakes. Flavor ng cake ay choco chiffon. Then yung cupcakes ay moist chocolate. Sa cupcakes, moist talaga ang binebenta ko dahil mabilis mag-dry ang chiffon. Sa cakes naman, chiffon yung binebenta ko dahil pwede siyang lagyan ng sugar syrup para magstay na moist yung cake. Meron pala tong kasama na isa pang bento cakes, bali dalawang bento cakes yan at isang half dozen cupcakes. Pero focus na lang muna tayo sa theme ng Lego kaya ito na lang muna ang ipapakita ko. Ang umorder pala ng cake na to ay yung customer ko na umorder nung floral cake. Nauna ko nang i-post yung video nun pero ito talaga yung una niyang order. And dahil nagustuhan ni ma'am yung unang order niya sa akin na bento cakes and cupcakes, kaya umorder ulit siya nung regular cake naman, which is yun nga yung pinost ko nung una, yung floral cake. Thank you so much, Ma'am Jade, for trusting us again. May nagko-question pala, bakit daw pricey yung cupcakes? Bali, ibang customer yon, hindi yung owner ng cake na to. So, sasagutin ko yung question, bakit nga ba pricey yung cupcake? Eh, cupcake lang naman daw. Una sa lahat at hindi sa huli, dahil ang cupcakes po ay customized at hindi kayo makakabili nun sa simpleng tindahan lang. Pwede naman bumili sa tindahan pero wala nga lang yung icing. Hindi nga lang din kayo makakapag-demand kung anong color at design ang gusto nyo. Unlike sa amin na nakakapag-demand ng customer kung anong color ng icing ang gusto niya at kung anong theme. And the same time, freshly baked ang cupcakes namin and own recipe. Yung effort, skills, yung demand, ingredients para magawa yung cupcakes, and materials naman para magawa yung design. And syempre yung labor and experience para maging maganda at masarap yung cupcakes nyo. Yun lang until our next video. Babush!